Hello guys! Welcome back to another vlog! It's, ano bang araw ngayon? Tuesday today, guys. And katatapos ko lang maglaba ng uniform ni Kian. Kagagaling lang din namin sa school. Hinatid namin siya kaninang maagang maaga, mga around 6:30. And dumaan kami ng karinderya kasi bumili na lang kami ng additional ulam ni Daddy for breakfast today and rice. So, magva-vlog ako definitely today, guys, because today na yung alis namin ni Mami Lee. Hopefully, okay lang yung biyahe namin, guys, papuntang Talibon, Bohol. So, ang alis namin is 1:30. Hindi pa kami nakabili ng ticket pero sabi ni Mami kasi doon na kami sa barko or sa pier bibili ng ticket kasi hindi naman, wala namang masyadong pasahero daw today. And okay din naman yung panahon. Yung bagyong Nika is in Luzon naman siya. So, kagabi guys, nag-prepare na ako ng aking bag. Ito lang yung bag na dadalhin ko. Itong Convergys bag ko. Ayan, Convergys. Ayan, tagal na nito sa akin, guys. Uy, magaan lang kasi siya. Kasi kung ito yung dadalhin ko, guys, masyado naman siyang malaki. Uy, overnight lang kami. Ito ba? Itong Louis Vuitton ko na bag. Masyado siyang malaki. Then ako lang naman yung magka-carry nun. So sabi ko, hindi na. And I'll be bringing my Aldo bag. Kasi marami akong malalagay dito. Yung mga chargers ko pala, guys, nilagay ko sila dito lahat sa Victoria's Secret ko na lagayan sana to ng mga makeup. Pero iba na lang yung nilagyan ko ng makeup ko. Etong aking isang bag. Ayan. So, I'm thinking of magmamaong sana ako today, guys. Pero masyado tong mabigat. So, I'm thinking yung slacks na lang nabigay sa akin ni Mami Lee. Yung slacks na pwede naman siyang pang daily wear lang ba? Hindi naman siya ganun ka-formal. And nagpalit ako ng wallet. Na-miss ko na kasi itong Charles and Keith na wallet ko, guys. Naging maswerte din ako sa wallet na to, charot. So, na-miss ko siya. So, binalik ko siya. Ito na yung gagamitin ko. Kung naririnig nyo yan, guys, umutot ako. <laughs> Pasensya po. Ilang beses ako umutot kasi jebs na jebs na ako. And, okay na rin, mga toiletries na lang ang ilalagay ko. And then, chinelas. Kasi nga, magsasandals lang ako, guys. And yung mga jewelries ko nalagay. Ay, yung itong ano ko pa pala. Ito lang yung perfume na gagamitin ko. Hindi naman to perfume. Ano to eh. Parang, basta, <laughs> yan. Bigay to sa akin ni na Kenpai during Mother's Day. Konti na ba to? Ay, marami pa. So, ito yung dadalhin ko, guys, kasi handy to. Mabigat kasi yung dalawang ano ko eh, perfume ko. Kailangan ko talaga magganito, guys, kasi ang init sa Talibon, Bohol. So, mamaya uli, guys.
Maliligo lang ako. I'll freshen up and I'll be right back. So guys, andito na ako sa sasakyan. I'm just waiting for Daddy kasi naiwan niya yung bag niya. Diyos mo naman. Yung license kasi ni Daddy andito na sa ibabaw. Yan, nilagay na namin siya dyan. Para kahit na maiwan yung wallet niya, meron siyang driver's license kapag nagda-drive. Then ako naman, dala-dala ko na yung aking Convergys na bag. I miss Convergys talaga. Iba talaga yung naging experience ko sa Convergys, guys. Like, we're always having red carpets every every single month. Hindi talaga kami pinababayaan ng Convergys when it comes to benefits. Yun, mga ganong bagay na yung ibang companies medyo kulang. Pero sila, they always give us what we want, ang Convergys. Kaya hindi ko talaga yan winala na bag na yan. Hindi ko siya binigay din sa ibang tao. Gusto ko, andyan pa rin yan sa akin. Kasi magagamit ko yan, guys. Eh, yung mga ganito, mga short travels lang na ako lang mag-isa. So at least I don't need a bigger bag. Pag andito na si Daddy, oh, so magtatanong baka pala bakit maiiwan si Daddy. Kasi walang maiiwan kay Daddy Joe and Kiang Kiang namin. Alam naman natin na may pasok si Kian. Ayaw ko rin siya mag-absent, guys, kasi sayang din yung ano ba yun, araw. This upcoming birthday nga sana ni Daddy, mag-i-Airbnb sana kami. Yun ang plano ni na Papay. Pero sabi ko, hindi na lang muna. Kasi nga, hanggang Sabado yung exam ng bata. So, sayang din kung magsiskip siya. Exams pa naman niya na week yun. Di ba? So, yung Airbnb, parati naman lang yan andyan lang naman yan parati, guys. So, anytime na free kami, pwede kami mag-Airbnb pag may pera lang din, okay? So, ngayon, we're on our way na to, hindi, dadaan muna ako ng bank. Magwi-withdraw ako kasi nga, binigyan ako ni Kuya para limos doon sa share namin ng family namin sa namatayan kina Maidag. Kasi Maidag, guys, yung namatay na pupuntahan namin ni Mami nga, is one of the closest relatives din ni na Mami Lee. And napakabuti din po niya sa amin. Sa akin, especially nung ano, nag-asawa na kami ni Daddy. So every time we go to their place, kapag ting fiesta, ganon, bongga talaga yung handa nila, guys. And she had been suffering na rin for quite some time dun sa cancer niya. So, hindi naman sa ano ang kamihan, masaya tayo na namatay siya, hindi. But we kinda, the family kinda felt relieved na kahit papano hindi na rin siya magsasuffer. Okay, so mamaya na lang uli, guys, pagdating namin sa Guadalupe. Ang gimbal tripod ko, dala-dala ko andito sa aking Ando bag. Ito yung gidala ko, guys, kasi malaki itong ando bag and marami akong mailalagay na mga gamit. So, palabas na kami ng Deca, guys. Magpapa-music muna ako. Guys, andito na kami kina Mami Lee. We're just waiting for them to be done. Dala-dala ko pala, guys, yung dalawang shades ko. Itong bigay sa akin ni Mariniki na Coleman. Cole Han. And itong isa na parati ko nakakalimutan yung pangalan. Ah, basta. Sa Ayala to, guys. Bigay to sa akin ng ate ko. Maganda din kasi to, guys, because maliit lang siya.
Ah, mag-ilis pa na daddy.
Mana, nag-ilis na. Naghugas ra siya, o naguan ra. Yan, ganyan. Or pag ayaw ko nito, gusto ko yung mas malaki kasi mainit sa Talibon. Oh. Ito na lang muna ang gagamitin ko, guys. And then, ano pa ba? Gamit ko na yung gimbal ko. And aalis na kami in a while because we're still gonna buy tickets sa Talibon. We haven't bought tickets pa.
Gada ka tong imong maong.
Wala. Mao nga.
Da ka nang da tong maong.
Karsonis?
Itong maong bang karsonis yung gayan kay kato. Nya kana mo'y pares.
Bugat kayo. Napakabigat. Ya, ako ra ba usa magdas kong bag.
Ah, mag-short ra ka.
Oh. Mao na siya ako Mao sa niya ako isulob inig pauli.
Oh, kana na lang.
Para way cash ba? Why cash, guys, kay ang dami na naming labada, hindi pa ako nagpapalabada. And busog pa ako, guys. Busog pa ako ah. Ang gamit ko palang conditioner, guys, kanina is yung keratin na protect and ano yun. Ang ganda niya, guys. As in, oh, straight na straight yung buhok ko. At ang lambot. So, dinala ko yung dalawang sachets. Wala akong dalang shampoo. Hindi ako magsa-shampoo. Conditioner lang ako. Pero baka hindi ko to basain bukas. So, yan ang magiging.
Kaya Pabuyag dito ha.
Oh. Ako dyan, ino, buyag, buyag.
Na wala buyag ko.
Puwera buyag,
Puwera buyag di kay buyag-buyag, buwag pabuyag no.
Puwera buyag. And uminom ako ng ganito. Baka bumili na lang kami ng ano, magtambay-tambay muna kami ni na Mami kasi 1:30 pa yung barko na sasakyan namin, Ocean Jet, guys. 1 hour and 30 minutes only.
Sana oy ba?
Yung biyahe.
Tanami! Imong driver ga paabot na. Sige na, giwayway. Magpalit pala ako ng ano. Magpalit ako ng aking earrings. Dali lang. Ito yung earrings.
Din?
Oh.
Sa mo pagkabri ari ang kuan din?
What is that?
Eyebrow? Namay kuan mo rin kuan og.
Ay, you bought this marketplace, no?
Di sa ali aros kuan. Robinson.
Hala ka. Huy! Unsa man ni ka?
Da anay kuan ana na may plastic.
Ah, day plastic. Ah, dara. <laughs> Oh, di ay. Kay naa man day plastic. Naman ko yung ani sa una mi. Nindot ba kay ni siya mi kay pigmented kay ni siya.
Dako.
Korean ba ni nga ni kay naay murag para hilo bitaw.
O nahilo ana, di na ka magkuan-kuan.
Oh, imo man ni siyang bitaro ng hilo. Bitaro nimong hilo para kuan, gahi lang gyud siya. Robinsons ka ni pet ani? Oh.
Oh.
Tarang hilo. Ana lang sa oh.
Di ana, di ana.
Ay.
Dala tanan dire, be.
Ay sa kidet. Ah, unya na lang sana.
Oh, dala toothbrush. The toothpaste pagda. Dala toothbrush.
Tingnan niyo sila. So si Daddy Joe will stay in our house tonight together with Kiang Kiang and Daddy Glenn. And bukas uwi na kami siguro. God willing. And ano ba itong mga dala ko eh? Dala ko pala itong aking ano guys, ointment in case na kanang kasukaon ko ba. Para siyang ano, what do you call that? Inhaler. Mga siyang inhaler. I always bring this in my bag. And of course guys, I won't forget to be bringing. Kaya gusto kong dalhin talaga tong Aldo bag ko guys kasi ang dami talaga niyang nalalagay. Oh, ang spacious niya. Gusto ko sana yung MK kaso masyado na siyang malaki. Eto guys, I always bring my grocery, my rosary. My rosary. Ito.
Di man masudin oy. Kay na plastic.
Ha? Be ako be? Oh, sige. Pero nakakilay ka.
Oh, kana.
Oh.
Mani kay dako katong akong gamay man to.
Oh. Ako kay brush raman ako gamit mi.
Brush.
Nakay gunting. Gunting ra gyud ni mi.
Nani ba?
Wala ni ba dyan dari sa makalit na to eh.
Oh. Mana?
Lingkod-lingkod eh.
Ha?
Lingkod-lingkod sige ko diri ko siya naglingkod-lingkod daw adto mag sigab mo siya.
Oh. Okay. It's okay na.
Sa may yung ipaingon nagling iba pa ang Jollibee diri, Jen.
So, I'm with Mami Lee and Daddy Jonah.
Murag gipadakan. Abot sa eskina.
Ay oo.
Abot sa eskina.
Oo.
Kuya. Lagi mo lubad yun oh.
Ha?
Oh, mulubad.
Stainless man.
Dili ko anak.
Kini usay natag ni ate. Ka-video ko.
Kailan ko mo magpa-Brazilian ko dyan ini ka December.
Oh. Kini ako may tungod di sa conditioner. Nindot kay conditioner sa Keras.
Kaya sa man Simon.
Ah, ako ay pakita nimo.
Keratin? Katuig? Ako na katuig na human.
Kani?
Oh.
Dugay-dugay sad uy.
Bantay na to ko na nakuha dyan ulit katong sitoy. Sitoy gina ko na ni mahimo na.
Kinsa Councilor Sitoy?
Oh, attorney sitoy oy. Taga kuan taga Cordova.
Attorney Sitoy.
Mayor man to siya. Ang bata dyan dito dahil dito.
Oh, kana mo gid ay no.
Ha?
So we're here na guys sa Talibon, ay Getafe pala.
Naay at bang si Alang Guging naman dito yung gahi na bago.
So dito si Uncle Abe.
Wa na dyan nabili. Ay
Biyahe mi padung sa Talibon. So I'll see you guys later.
Bakit ba? Katong pag-birthday ni Jan na wala din balik dito sa kuan sa Gilaran. Birthday kita.
Di na ako birthday din na mamis bilin.
No, may balik ka pa sa ko kita. Ingko murag dito mo kana kay sige sa kuan.
Uli.
Ayo pag Uncle mo drive oy.
Pero si kuan
Murag jud dili say sinta.
pa bi kanang na ay edad nagiguro na ng kay ay. Murag langis ng ida. Audi level.
Uli din na kang gila.
Ay sa una pa pero ta may kuan ay.
Getafe pa to guys. Ganda.
Makita pa ta sa Umi, Jane.
Kita tas umi kung Webes kita mo uli. Final na gyud kay ako ingnon diri akong boss.
Final na.
Final.
Huwebes sino
Webes sa buntag. Kuan si Rabi ato mo kuan.
ina nga
Eh, hi Alay. I-promote imong Eskina. Oh, dito kami sa Eskina. Oh.
Daghan nila kuan guys, pan, mga pastries.
Matubo ko gud sa do kay namo ko'y namatay nga anak ni Ma'am Berna.
Si Alay, iya diri guys.
Mo yang kay
Ano siya sa daplin ra gyud isdahan diri.
Kamo unsa man niyo ha? Nay cinnamon unya ang kani kay garlic cream cheese, unya kani apple crumble.
Kani may lami ay.
Mao ni cinnamon roll.
Kani ha? Unsa ni?
May pagka garlic cream cheese, savory.
Ay, lami ni. Oh.
Nya kani kay apple crumble, kani cream cheese unya apple.
Kini asa ba imong ma-recommend ani?
Be, asa imo be?
Bisag asa?
Kung di mo hinamis, kaning duha. Kani medyo tamis side.
Ah, okay. Kini lang.
Oh. Asa din?
Kani kay sakto ra niya na po may cheesecake nasa sud.
Kini Jen?
Cheesecake.
Oh,
Ay, pare na.
Oh.
ape.
Kabongga ay kana lang.
Eh, Jen. O saan dito? Kay magtunga ta Jen kay
Oh.
Ay, matilawan tanan.
atong tilawan ba? Atong tilawan ba?
Okay.
Tilawan.
Ay, dugaya na to makita oy.
Nakita rin ni Day.
Tagsa ko nila si Mimi.
Oo,
Mimi, si Mimi.
Cinnamon kay para makatilaw sila.
Ay, oh, cinnamon. Usa-usa lang.
Usa-usa ko ka.
Usa-usa kay mo tilawan.
Tilaw daw mi ani guys. Tanan.
Or ako na lang ikuan ka. Usa na. Ha?
Aron makuha ko na imong kuan.
Or ma-promote.
Yes. Promote sa akong YouTube channel. Kamera.
Nasa ba ito ako speaker sa kuan.
Ano ko na dai?
Ah, kang abe.
Ah, ari ka Jacob. Sige, ako sa kuan ako ano ni nag kuan na ay.
Tagay ito mo debe kutsilyo dai.
Ah, wala ko juga kutsilyo isa.
Ah, kiri na, ano na, kailan to
Cinnamon bread. Daddy, your favorite daddy, cinnamon bread.
Dadi to naingog na.
Daddy Joe!
Sa medyo may pares strawberry
Mocha lang, mocha.
Mocha
Oh. Okay, sa. Ako mocha ako, mi. Ikaw mocha sa. Oh, ay sarap. Init naman sa gawas.
May ko pare be oh.
Dili nako.
Sarap guys, macchiato. Char. Tunga ming mami kay di tamis kayo.
Dayo General Assembly karong kuan daan kami host Talibon ang host.
Guys, so andito lang kami sa bahay ng cousin ni mami, yung namatay. Ayan si mami.
Mao ka na.
So mamaya guys, mag-vlog ako kasi lowbat na ako guys. Kailangan ko pang mag-charge. Eh, yung charger ko nandun sa bag ko.
So maglalakad lang kami ng mami ko pabalik sa bahay ni na Uncle Abe para at least makapag-freshen up lang ba. Kasi babalik kami dito 6 o'clock, 6:30 yung novena, and then mass will follow after. So kailangan ko ring, nag-message na ako sa boss ko na I need to go on leave on Thursday. Pero sabi niya mag-endorse lang daw ako. So I'll send an email pa, <laughs> guys. Paita. Pero anyway, OM Cloud, maraming salamat po for allowing me to extend one more day dito. Pero sa morning, nawala kay guys, sa morning ng Thursday, 11:30 yung ano namin, biyahe namin pabalik ng Cebu. So, makakaabot pa rin ako, guys. Puhon-puhon, maluoy Ginoo. So, we're here na sa bahay ni Uncle Abe. Ganda naman ang bahay na to. Na-miss ko tong bahay na to, guys. So, tuloy muna ako dito, guys. Yung charger ko, good luck. Wala pa. Andun pa sa bag ko. Wala pa si Uncle. Ah. Lobat na lobat na talaga ako, guys. Na-miss ko tong bahay na to. Ah. Ano na si Uncle? Hay, salamat. Makaka-charge na ako. Yan na si Uncle Abe. Ayan si Uncle Abe, guys. And si Jenny, yung wife niya. Guys, I have my own room. Woo! With AC. And then with bed. Tag-isa kami ni Mami. Kay Mami, tas kabila. I'll show you. Ito kay Mami Le. Di lang ta mag-ipon ni Mas Jenny. Ayan kay Mami Le. Ay, guys, I'm back. So, lagay ko kayo dyan. Palobat na talaga kayo, guys. Like, 10% na lang yung ano ko, battery ko. So, ngayon, we will be having our light dinner. Light dinner, guys, pero crabs. So, Daddy, I'm sure, maglaway jud ka sa amoang panihapon. Yay! Oh, me, abri na! Ah, so ba ni? Ali ba?
Wala kay kanang
Kaya niyo si Mami.
Omo ko doon.
Guys, I'm back, guys. So, nakapag-freshen up na ako. And babalik na kami doon. Babalik sa Lamay. And I'm just wearing this shirt from Old Navy. And then, pinarisan ko lang din ulit doon sa pants ko. So, dalawa lang yung t-shirt na dinala ko, guys. Yung sinuot ko kanina and then ito. So, good luck sa akin kasi nga ma-extend kami ng isa pang araw.
So instead of tomorrow, the following day na kami, Thursday na kami talaga uwi ni Mami. So napagsabihan ko na rin yung boss ko and then si Daddy, I informed him already. Si Daddy Joe, baka hindi pa niya alam. <laughs> I'm sure magagalit yun. <laughs> Pero Daddy Joe, pasensya po talaga kayo kasi yung toka ng pasnacks ng Credo family will be tomorrow pa, hindi tonight. So, nag-ano si Uncle Abe na kung pwede, we will stay one more night tomorrow. Kasi nga dahil dito sa Credo clan na magiging in charge ng pa-snacks bukas ng gabi. So, nagpalit ako ng lipstick, guys, kasi nawala na yung aking Maybelline kanina kasi kumain ako ng crabs! Ang sarap, guys. Grabe. Super. So, nakaubos ako ng isang buong crabs talaga kasi ang lambot na niya, guys. Hindi mo lang kailangan talagang papakin. Basta ganunin mo lang talaga, guys. So, mamaya ipakita ko sa inyo yung natirang crabs doon sa labas. Pag andito talaga kasi kami dito sa Talibon, we are always being treated with a sumptuous meal talaga. Mga sumptuous meals, mga delicious meals talaga, guys, na hindi basta-basta natin nabibili sa Cebu. <laughs> Kasi ang mamahal nito sa Cebu, ang crabs. Dito, mura lang yata sa kanila. And then si Mami is nagfe-freshen up pa. So, hinihintay ko na lang siyang matapos. Anyway, 6:30 pa daw yung padasal. Ano daw, ang sabi ni Mami, kung pwede. Oh! Ayan.
Okay na?
Oh! Naging ra ko.
Oh, sige. Ah, okay ra rin ako.
Oh, Mami, oh. Oh!
Mukuha ra rin ako.
Oh, ako kay nag-white. Naghayag ra ko. Okay ra ba?
Ay, may mo ko. Wa ka itong?
Wala.
Wa. Sige na.
Mag-ugma, mag-itom ko. Kaya ako lagi sinina. Kanara.
Atong labahan.
<laughs> Hindi. Ayaw na itulor na kabuok. Guys, ito yung palabas nila Uncle. Uncle Abe. Pinakita ko to kanina. Ito yung kotse nila. Dalawa yung kotse nila, guys. Yung isa nasa Tagbilaran. And ready na kami ni Mami Lee. So guys, tapos na yung pangadji. Misa naman ngayon. After. Ayan. Di ko na napakita yung si Mama Idag, guys. So, ayan. Maraming tao, pero I think sa championship na talaga marami. Kita ko sa inyo dito sa labas. Ayan o, ang dami nila. May mass na, guys. After.
Pero mo rin sa
Si Layot. Namingaw ko ni Layot. Maraming mga relatives, guys. Maraming mga relatives. Ayan. Ah.
May mass, guys, after.
Nga mao'y naghiusa kanato sa tibuok natong kinabuhi, wala malupis sa kamatayon. Puno sa pagsalig nga ang Dios kanunay nga kahinumdom sa mga kaayuhan nga atong nabuhat ug nagapasaylo sa atong mga sala. Magampo kita ug pangayoon ta sa Dios nga iyang agakon si Leonida ngadto sa iyang kaugalingon. O Ginoo among Dios, ang kamatayon sa igsoon nga si Leonida nagpahinumdom kanamo sa among tawhanong kahimtang ug sa kamubo sa among kinabuhi dinhi sa kalibutan. Apan alang sa San Lorenzo de Marina ug mga kauban, San Pedro Calungsod, Santa Ana, Santa Teresa, Santa Catalina, San Roque, San
Hi guys, I'm back! So kakauwi lang namin, guys, mga 20-30 minutes ago. And dumiretso jud ko dayon, guys, sa banyo, guys, kay jebs na jebs na gyud ko. <laughs> Sa kadaghan pa naman among gikaon ni Mamili. So, si Mamili to sa Pikas room, guys, kay wala pa may nag-occupy diri ugma. Ari na daw silang Auntie Belen. So ako magdug na ming mami dito ugma. But it's okay. Although naa may room sa taas, pero duha ra magoy, kini tulo ka rooms ra ang aircon. Kini kang mami og dito ila uncle. So si Auntie Belen naay room sa taas pero dili pa siya aircon, although ayahay ra man siya noon. But I don't know. So, dako kay siya nga room, guys. Solar ang akong suga, ilang suga oh. Solar na, guys. Ganda. Sana oil, nakakaloka. So, nagpalit na ko, guys. Nagduster na lang ko. And I fixed na my bag daan. So that tomorrow when I transfer to the other room, there wouldn't be any mess na. And then I placed my bag there. So today was a very hectic day for me because of the trip. Pagdating pa namin dito, diretso kami kaagad sa Lamay. But nakakasad lang talaga, guys, na wala na si Mama Idag. Cousin siya, first degree cousin or second degree cousin siya ng mother-in-law ko. And she has been so kind to me and to my family din. So nakakamiss lang na wala na siya. She had been suffering from cirrhosis, guys, pala yung sakit niya. Cancer of the liver. Kasi nga, nag-complicate na yung diabetes niya. Kaya nga, hearing their stories earlier when we arrived, nakakaano, guys, nakakatakot ba?
Paano pag nangyari sa akin yun? Kasi alam nyo naman, may diabetes ako. So, parang, ewan ko ba eh. Sabi nga ng pare kanina, kung sino yung kasama mo pa ngayon, nakakilala, hindi mo talaga alam guys kung bukas o sa makalawa, wala na yung taong yon. Matanda man yon or bata pa. Kaya, ang payo ng pare is always hear mass. Kung pwede daw guys, every Sunday daw talaga. Because mas nababawasan daw yung kasalanan natin at yung chances daw natin na mapunta tayo sa purgatorio. So, that struck me talaga guys kasi nga, me and Daddy were really trying our best na makapagsimba talaga kahit isang linggo sa Sunday. Ang kaso kasi guys, may pasok na ako ng Sunday. So, ang ginagawa ko na lang talaga guys, or ang gagawin ko moving forward, lalabas ako para magsimba or maaga kaming magsisimba na lang ni Daddy. Okay, so pagod na pagod ako guys. Maghilamos pa ako ng aking mascara kasi nagmascara ako kanina. And I'll end now my vlog for today guys kasi mahaba na to. I'll see you guys again on my next vlog, people. Please like, please subscribe to my channel, Lacastellano Vlogs. And tomorrow uli guys, magva-vlog ako sa day 2 namin dito sa Talibon, Bohol. Ingat kayo parati guys dahil love tayo ng Panginoon. Babush!